Simula, sir, ano yung mga nararamdaman nyo at kailan pa?
Kung matagal na to, minsan, ito namamaga, papunta dito.
Mm. Opo.
Tapos, nung sa balakang ko, maabot dito. Masakit, manhid.
Opo.
Ito. Tapos, ito ngayon dito.
Galing ka ng doktor.
Noong buhay pa si ano, si Lisaka, sabi niya mag-ano daw ako, yung tawag nito, palaboratory.
Opo.
Tapos ang dami niyang pinagbawal sa akin noon. Kainin ko lang daw kain gulay na asin lang ang ano.
Oh, pero nung nabigyan ka niya ng ano, nabubuhay pa siya, hindi ka gumaling.
Hindi man gumaling.
Parang lalo lumalala.
Tapos, oh, oh, tapos pumunta ko kay ano, kay Babunan. Kasi nga di na ako makalakad noon, maga naman na ito.
O yung kay, pa, kay Doc Pabunan, ano yan, inject eh.
Uh, inject.
O, pero ma- magaling, magaling yung ano niya.
Oh, tumalab naman siya, twenty-four oras.
Mm. Opo.
Nakaligo nga akong dagat eh, kinabukasan.
Opo.
Nung pag-uwi ko hapon, ay na naman.
Ayun na naman. Saka po ako manggagamot, mga tawas.
Doon sa ano, sa
Good morning po. Ano nga?
parang balay ba yata yun?
Ah, sa Balaybay. Kailan ka nagpunta dun, sir?
Matagal na yun. Tagal na na ano.
Tagal na.
Eh sabi niya, may mga ano daw dito sa bahay. May mga pugot daw na ulo.
Engkanto. Mm.
Pinalayas niya na daw. Sabi.
Tapos,
Ito pabalik-balik naman. Ito nga ito. Oh. Pero ngayon, maga nga oh. Ayun, hindi ko alam kung bakit namaga. Hindi man na ano, napilay.
ah, sige, ganito, sir, ha. Na, ang nakita ko sa'yo, dalawang babae. Bumibira. Kulam. No? Yun ang nakita ko sa'yo. Kung ano man po nakita ko, yun lang. Tapos, may nakita rin akong duwending itim. No? Pero yung sabihin naninirahan dito, actually, meron naman pero hindi ganun kadami. Kasi sabi, sabi mo nga, pugot ang ulo.
Eh, sabi nung ano na yun.
Yung nga, kumbaga, kinukwento mo lang sa akin yung mga kaganapan noon, no? So, alisin na lang natin. Upo, usog ka dito, sir. Sir, ang layunin ng Team Apo, alisin ko yung nilagay sa'yo at ibalik ko doon sa tao, no? Pero mamaya meron akong mga iano sa'yo na uh, mga bawal, no? Pa dito. Pa. Pa po pa. Yan lang, sir. Sige, diretso lang. Sa akin, doktor, wala akong makita sa'yo, sir, ha? Ito lang po yung pang-iipit natin. Tapil lang naman, please. Ito po yung sakit, doktor. Pikit. Pikit lang, sir. Pag hindi mo kaya magsabi ka, ha?
Hmm.
Ah. Oh, sorry, tumunog.
Wala, sir?
Wala man sakit.
Wala. Ito po yung mga naninirahan dito. Pero hindi yung pugot na ulo. Yan po yung mga duwendeng itim, tsaka yung babae. Ayun yung nakatayo. Oh.
Shit.
Huwag po mag-ano. Bawal ang ano, eighteen pababa ah. Bawal. Okay, ito naman po yung dalawang babae na matagal ka nang tinitira.
Ala.
Okay, paki ano po yung sa likod, paki ano na lang. Sa Torare po, tinito para rotas, sino man gumagambala sa lalaki ito, mag-usap tayo sa espiritu ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa impyerno. Ang sa Diyos sa Diyos, Kamara Elohe, sa Bawat Hallelujah ba? Ela, Aom. Puh! Aalisin mo nilagay mo rito sa taong to, ha? Aalisin mo na, ha? Nagkakaintindihan. Aalisin mo na. O, dalawang kamay mula sa ulo, dalawang kamay. Pababa, pababa. Sumunod ka sa akin. Sumunod ka sa akin, hindi. Pakialalayan, baka bumalik ko si, si sir. Sige, tanggalin mo lahat to, ha? Tanggalin mo lahat, ha? Nagkakaintindihan? Nagkakaintindihan. Sumagot ka na maayos. Ah, babae ka. Sige, dalawang kamay. Ito, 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 gamitin mo to. Pag ganun. Gamitin mo to. Ba't ayaw mong gamitin? Ha? Ay, tigas, oh. Ayaw mong gamitin? Ha? Ayaw mo, ayaw mo? Ayaw mo? Tatanggalin mo to, hindi. Tatanggalin mo, hindi. Tanggalin mo, ha? Ayaw mo? Lumalaban ka? Lumalaban ka? Lumalaban ka? O, tanggalin mo. Tanggalin mo. Tanggalin mo. Ayaw. Ayaw mo tanggalin. Ganun mo, ganun mo. Dalawa, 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 dalawa. Sige, susunod ka sa akin, ha? Sagot. Susunod ka, ha? Sige, ganun mo, ganun mo, ganun mo, ganun mo. Sige, baklas, baklas, baklas. Tanggalin mo. Tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo lahat. Nagti- nagtitigas-tigasan ka pa, hindi mo naman ako kaya. Sige, tanggalin mo lahat. Tanggalin mo lahat. Mm. Huwag mo nang balikan to, ha? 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 Sige, tanggalin mo lahat, tanggalin mo lahat. Sige, sige pa. Lahat ng inilagay mo rito, tanggalin mo lahat. Inuutusan kita. Inuutusan kita. Sige, baklas, baklas, baklas. Sige pa. Marami na napatay ko. Sige pa. Baklas, baklas, ganun, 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 ganun. Mabilis, mabilis, mabilis. Sige pa. Konti pa. Kung ayaw makipag-usap sa akin, wala akong pakialam sa'yo. Tanggalin mo lahat yan. Sige pa. Lalaban ka pa kanina, ha? Sige. Alisin mo lahat yan, ha? Ha? Aalisin mo na. Ha? Aalisin mo na. Aalisin mo na. Sige pa, baklas, baklas. Baklas! Ganun mo.
Ano po ito? Palipadangin related sa kulam. Sige pa. Mamaya, pagkatapos ng gamutan, iipitan ko ulit siya. Tingnan niyo, wala nang sakit mararamdaman to. Sige pa! Tanggalin mo lahat yan, ha! Ah! Oh! Sagot na maayos! Tatanggalin mo na! Tatanggalin mo na! Ah! Sige pa, baklas, baklas. Sige pa. Konti pa. Sige pa. Ilan ba magpapagamot, ma'am?
Paggamot ka na?
Pagamot ka? Mag-ano kayo ng short, bawal yung ganyan, ma'am. Sige pa. Pinagbabawal ko po yung short na maiksi.
Mahaba na siya.
Huwag po masyado maiksi, bawal po yan. Sige pa, sige pa. Tanggalin mo lahat. Oh, gagaling na to. Ah, gagaling na. Gagaling na. Sige, tanggal lahat, tanggal lahat. Sige pa. Kunti na lang. Lalaban ka pa kanina, ha? Babae ito, nasa singkwenta na to.
Taga saan po, Apo?
Kakilala lang po eh. Ayaw lang sumagot, gawa ng mabibis po siya.
Hmm? Dito lang din, Apo.
Sige pa. Mm-mm. Dito lang din.
Kapit bahay.
Ah, kapitbahay. Sige pa, konti pa. Mm.
Pwedeng ibalik sa kanya yan, Apo.
Opo, ako na pong bahala. Basta magtiwala lang at ang magpapagaling talaga sa kanya ang ating Panginoon. Pero akong bahala ho sa naging kalaban natin. O, tatanggalin mo na ha? Ha? Pasensyahan tayo ha? Panginoon kong Hesus sa kami dakila, humingi ako ng basbas sa iyo na patayin kong gumagambala sa lalaki to. Sa Nitratris, Sakmek. Pangalan nito?
Leonardo po.
Pangalan ni Jesus, Leonardo, balik sa katawan mo. Sir, sir, sir. Iipitan pa ulit kita para malaman natin kung meron pa. Sinama ko na rin po yung naninirahan dito. Mamaya mag-asenso ka man yan kayo. Sa is. Okay, shout out sa lahat. Andito ako sa parting Subic, Zambales, Pelseco. Marami pa tayong gamutan. Inuna lang natin to. Uh, sana oh, pakishare ang aking video, paki-like, follow, and sa aking YouTube channel, paki-subscribe na rin para marami pa akong makapanood ng mga bagong umidol sa atin. Maraming salamat kay Apo Ken, Apo Marvin, Apo Rap, kay Sis Maika, Apo Rosita, at uh, kay Ma'am Melo Legario, tsaka kay Brother Jan. Tulungan niyo po ako na marami pa pong makakilala sa atin. Maraming maraming salamat.